Dalawang lalaki arestado sa ilegal na pagre-refill ng butane sa Panabo City, Davao del Norte. Detalye ng balita mula kay Jun Soter mula sa Action Radio Davao. May buntag ni mo, Jun.
Inaresto ng National Bureau of Investigation o N B I ang dalawang individual na sangkot sa illegal na pag-refill ng mga butane canister sa Purok Tambis, Barangay Gredo, Panabo City, Davao del Norte, pasado alas nuwebe ng umaga, Miyerkules, Nobyembre singko, dos mil twenty-five. Ayon sa report, ginagawa ang operasyon sa isang abandonadong bahay sa loob ng dalawang taon mula sa isang one hundred fifty kilogram na L P G tank. Nakapag-refill ito ng mahigit three hundred butane canisters sa loob lamang ng dalawang oras na ipinapamahagi gamit ang mga motorsiklo sa loob ng lungsod. Ang dalawang suspek, kapwa residente ng Panabo City, ay haharap sa kasong paglabag sa trademark infringement at unfair competition. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na sila ng N B I habang napapatuloy ang investigasyon sa naturang illegal na gawain. Ito si June Suter para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas.